Magandang good morning sa ating lahat mga amigo. And for today's video, ipapakita namin sa inyo kung anong ginagawa namin sa araw ng linggo bilang isang mangingisda. Tahan natin yung kasama natin mga amigo. Oh. Ito sila mga amigo. Oh. Ito yung nag ano ng baha natin mga amigo. Naghulip. Oh. Ito na si Tonji Badal, Pride of Cabadbaran, Kaway Kaway. Yes. At kasama niya si Lingili, Charlie Kagas, Auditor. <laughs> Eh, no, gwapo ko ito na. <laughs> Yan ang nag-ano ng baha namin mga amigo. Nagpuna ng net. Oo, oh, yan ang trabaho namin mga amigo pag araw ng linggo.
Hello.
Oh, kaway-kaway. Roberto Auditor. Shout out. Tyson Nalasa Junior Yes, shout out. At ito pa yung isa. Ito yung net namin mga amigo.
Way uyab.
Yan ang net. Ito pa si Pacao. Pakloy daw. Sabi na <laughs> taga-asinan. <laughs> Yan ang tabon mga amigo, tabon. Sa panghuli ng flying fish. Dito siya na-assign mga amigo. Ganyan lang magpuna si Master Pacao. Ganito yung trabaho namin mga amigo pag araw ng linggo. Pag walang laot, <clears throat> mag ano tayo, magpuna kung tawagin sa amin. At dito tayo sa na-assign sa bangka mga amigo. Yung ibang kasamahan. Ito pa yung isa mga amigo. Shout out tayo kay Benito Claret. Oh, na-assign siya sa paglinis ng yate mga amigo. Okay. Dito tayo sa loob. Kung anong naka-schedule sa kanya, naka-assign.
One hit ro Sir Red. One hit Sir Red, nag nagdaog og Sir
Oh. Yan. At ito rin si Alvin Sinok.
Alvin sino?
Shout out mga amigo! Shout out sa akong ex dyan!
Oh.
Hmm?
Na-assign siya sa makina mga amigo, tagalinis. Yan ang trabaho namin mga amigo. Sa araw ng linggo. Oh. Linis lang pag may time mga amigo. Yan ang makina namin.
four D R five mga amigo.
four thirty. Yan ang brand ng makina. Yan ang brand ng makina. At sa pagkarga ng bahan, ang na-assign si Ronel Plan. Kaway-kaway, shout out. Shout out din tayo sa mga taga-Limasawa. O, shout out ka sa Limasawa.
Oy, shout out ya.
Huwag kayo na ilhan.
Boy, Boy Kilaw.
Uy! Si Boy Kilaw daw mga amigo.
Si Boy.
Yan. At dito rin sa doong mga amigo.
Tara na oy, mabuslot na oy.
Oh. Ramel Madrona, siya ang nagkarga ng bahan dito sa dulong. At tingnan din natin mga amigo ang nasayin sa paglinis ng parka.
Tara lang.
Yan o, katawan ng bangka. Yan.
Uh, tara lang. Ano sa'yo?
Yan ang tagalinis ng bangka mga amigo.
Huwag ka magtato.
Yan ang trabaho namin. Bawat tao mga amigo may na-assign kung saan sila nakadestino. Kailangan nilang tapusin. Hindi nila iwan na hindi pa tapos. Dahil papagalitan sila ng arise namin. Yan. Tingnan din natin sa ilalim. Tara! Yan kami maglinis mga amigo. Hindi lang dito sa katawan, pati sa kasko. Pati sa kasko mga amigo. Lininisan para walang lumot at saka sisi. Yun. Ito yung lugar namin oh, mga amigo. Nasa Fishport kami banda naglinis at nagpuna. Ito yung lugar namin sa Jagna, Bohol. At yun lang mga amigo. Follow for more.